Okay mga ka-team, Team Danho Zee Auto Repair Shop yan. Meron na naman tayong customer dito about sa oxygen sensor. Ayan, ang nag-fault code sa kanya is oxygen sensor 2, bank 2. Eh, yung pinakailalim niya sa catalytic. Ang code niya is P0138. Ayan po, kung mapapansin nyo, kulay puti na. Pag kulay puti yan, ayan po yung magiging sign sa sira ng oxygen sensor. And then syempre si customer natin, may dalawang pyesa na binili niya. Hindi ko lang alam kung saan niya binili. Pero kung mapapansin nyo, parehas po silang original na same po sila. Kasi ang replacement po niyan, mga ka-team, tandaan nyo po, is marami pong butas. Pero pag original po, ganyan po yung butas niya. Ayan o, pinapakita ko sa inyo yung kulay puti na yan. Ayan po yung kulay puti na yan. Ayan po yung bad na oxygen sensor na nagkakaroon ng check engine. Then ito naman yung bago. Ayan, papansin nyo, ayan. Dapat ganyan po ang butas ng original po ha. Hindi pwede po yung maraming butas kasi replacement lang po yun. Mas maganda pa rin po pagka mga sensor, original po yung kinakabit natin kaysa sa replacement. Lagi po namin sinasabi yan sa mga vlog namin, dito sa shop namin. Nasabi namin na dapat original pag sensor ang gagamitin natin. Okay mga ka-team, kung mapapansin nyo dyan mga ka-team, parehas na parehas lang ho sila. Yan. Pero yung binili niya ho niyan mga ka-team, yan, yung binili niya is mapapansin nyo mamaya dyan sa video na yan, yung isang yan, yung sira pong oxygen sensor na yan, kung mapapansin nyo, kulay puti po yung ano niya, yung cover niya sa wire, ayan, kulay puti yan. Tapos yung sakit niya na oxygen sensor, ganyan po. Pagka 1.5, oxygen sensor 2, 1.5 po yan sa catalytic, ganyan po ang sakit niyan. Magkaiba naman po yan sa 1.5. Ngayon, kung mapapansin nyo, tandaan nyo po yung sakit niyan, ganyan po ang sakit ng 1.5. Pero dun sa kabila po mga ka-team, kung mapapansin nyo, yan, ayan muna, pinakita ko muna ulit. Tapos yan, kulay white, yung pinaka-cover ng wiring. Then sa kabila naman po mga ka-team, ayan o, halos same po sila ng sakit. Ayan, kung mapapansin nyo, parehas sila ng sakit. Walang problema po. Ngayon, mapapansin nyo, color black naman yung kanyang cover ng wire. Ayan o, kung mapapansin nyo, white, saka yung isa black. Ibig sabihin po mga ka-team, hindi ho talaga pwede itong isang oxygen sensor. Kasi po yung oxygen sensor na color black na yan mga ka-team, is iyan po yung pang Nissan Almera 1.2 sa bank 1 po, sa exhaust. Kaya hindi ho talaga pwede yan. Dahil nga mahaba rin ang wire ng 1.5, dyan, mahaba po yan. Yung sa ilalim sa catalytic, ito naman po maiksi, para po yan sa 1.2. 1.2 engine ng ano, Nissan Almera.
Ngayon, kung ipipilit natin ilagay yun sa ilalim, magkaiba po sila. Saka sa haba po, kung mapapansin nyo mga ka-team, magkaiba rin po sila, hindi po aabot yan. Kaya mahirap po talaga na ikakabit natin yan na pang Almera 1.2 doon sa may exhaust, sa may catalytic pala. Yan, no, tingnan nyo po. Halos hindi aabot ang wiring. Ngayon, ang ginawa po namin dyan mga ka-team, sinabi namin yan sa may-ari na hindi uubra to. Siguro ibenta nyo lang po yan sa mga Nissan Almera 1.2 kasi pambangkwan po yan. Pero kung mapapansin nyo, parehas na parehas. Yung haba lang po at saka yung cover ng wire ang nagkaroon ng pagkakaiba. Kaya mas mainam po mga ka-team na bumili kayo ng kung anong parts po talaga ang kailangan nyo at original po. Yan. Siguro to ibebenta na lang to ng may-ari. Sabi ko benta na yan sa mga Nissan Almera 1.2, pang bank 1 po yan. Yan, binigay ko lang tong idea na to para magkaroon rin kayo ng kaalaman. Pag bibili kayo ng pyesa, hindi pwedeng pwede na. O pwede na ho yan. Parehas lang naman na sa akin, hindi ho pwede yan. Magkakaroon at magkakaroon ho kayo ng problema sa inyong oxygen sensor. Kaya ho namin binibigay ang mga tips na yan kasi dahil nga sa mga customer na bumibili ng pyesa, eh hindi ho namin kinakabit yan. Kaya mas mainam bumili talaga sa legit na mga pyesa na original para hindi sumakit ang ulo nyo, gastos-gastos. Tapos ang mangyayari ho dyan eh palit ng palit ho kayo. Paulit-ulit ang problema, madadayo pa iba. Okay mga team, maraming maraming salamat mga team. Team Danhosey Auto Repair Shop, handa magbigay ng DIY tips. Pa-like naman and share ng aming YouTube channel. Thank you, paalam, goodbye.